Yes, good morning guys. For today's video, Saturday, bibili tayo ng mais. May nakita tayong mais doon sa ano, sa dito lang sa post ng isang, sana abutan natin. <clears throat> Check natin kung maabutan. Tara. 50 cent, mura na yun. Dumi ng sasakyan ko, grabe naman yan. <clears throat> Maganda ngayon ang palabas sa Palmy. Problem is, the weather's not good for watching that movie. Tara guys, punta muna tayo dito. <clears throat> Tsaka bibili rin tayo ng ano, ng gata. Someone day. Medyo masama ang panahon guys kasi may bagyo sa Australia, sa Brisbane. So kailangan natin ng <clears throat> mag-jogging-jogging sana ako kanina. Pasok na sana ako. 138 Manchester. Punta tayo doon. What is that? Some people's not good. Ang basura nila iniiwan nila sa ano, <clears throat> waiting shed. Ano ko ba ang mais? Hapunan ko? Pwede na rin. Yan, ganda naman ng sasakyan na yan. Taas. Bihira yung up and down na bahay dito. Kaya makikita nyo. Kalimitan, ang sasakyan dito, Suzuki. Hindi, ang kalimitan ay bahay dito ay <clears throat> ano lang ang bahay, mababa lang. Ano ba yun? Dapat naglakad-lakad man lang sana ako. Pero iniisip ko baka umulan. Grabe naman tong contractor na ito, oh. Kinukubera nila yung ano. Kinukubera nila itong ano. Ayan oh guys. Scaffold na bago may cover pa. Ayan.
Tayo dito guys. Bili tayo ng fresh corn. Tawid na lang ako sa kabila. Tara guys. Kaya na ba ako? What? Bili tayo fresh sweet corn. It's about fresh sweet corn, guys. Sweet corn. Hello.
Hey, how's it going?
Can I have that? How much is one? 50?
50 cents, mate.
Oh, big dog. How are you?
Yeah.
2, 4, what? 5? 1, 2, 3.
How many would you like?
About six pieces.
Six. All right, it's $3, mate.
Yes. Yeah.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Grab a bag for you.
Yeah.
All right.
That is good way.
And then we'll chuck an extra.
Hello. This is yours.
Chuck an extra two in there for you, mate. Yeah.
Yeah.
Yeah, yep. Growing out on the farm, yeah. I'll just get you some change.
Ah, yeah. Yeah. It's alright. Thank you. <clears throat> Got here. What is your name?
Okay.
How old are you? 3? Thank you. Bye-bye.
Hey, you said you want to hop down?
<laughs>
Okay.
Got one. This $6. Guys, tayo. <clears throat> Kailangan natin ng gatas. Grabe naman yun, guys. Bukod sa scaffoldan, tas kukuberan pa nila. Grabe man. Kasi I think masama kasi yung panahon eh. Tignan yung scaffold dito, guys. Tignan natin. Ito ang gusto kong i-establish na scaffoldings sa Pilipinas. Diba ang scaffold nila dito, oh. Diba? Tutusok na lang. I will make that scaffoldings. I will make that scaffoldings later. Yun yung aking papauso. Pero hindi kasi pag H-frame eh. Bagay pag H-frame.
Alright, nakabili na tayo. Yun nga, speaking of scaffoldings, iba. Yun yung uso nila. Uso dito. Tapos, mabilis i-set up kasi pagpasok mo ng ganun, ganun na. Problema lang. Paggawa niyan, parang hirap. Pero maganda, maganda yun talaga. Gusto ko yung ganun setup. Bili naman tayong gatas. Ang galing oh. Benta-benta lang siya ng ganun. Diba? <clears throat> Gatas na naman ako. Gata! Open ang ano oh. Sarap ng <clears throat> talaga guys. Yan, this building. Tahimik lang ang lugar na to. Yung mga pasaway din. Hindi naman talaga naiiwasan. Pero wala tayong magagawa dyan. Dapat inunahan ko na yun. Westpac Laundromat. Wala lang dito ASB Bank. Doon merong ASB Bank sa ano, sa Palmy. Bangko ko ay ASB. Supposedly nasa Waikanae dapat ako ngayon. Eh, pagod ba? Alam mo yon. Mayroon kasing event ang church. <clears throat> Para doon sa mga member, mag-gathering din. Eh, layo din para sa akin. Tsaka wala akong budget kanina this week. Napadala ko lahat sa ano, napadala ko lahat sa Maynila. Ah, Maynila. Sa probinsya namin. Ah, probinsya? Hindi. Pilipinas siyempre. Straight ba? Okay, birahe. Straight naman. Ah, dito, daming runabout. Pero maganda dito, always give to the right. There you go. Ganun lang. Train tayo. Hindi na kami nagkakadaming ng mga tropa. Busy-busy na Rin kasi, pagod na rin kasi sa mga ano. May pakwan, oh. If the world is over, I all wanna be next to you. I don't wanna hold you for a while. And I, ano bibilhin ko sa ano? The warehouse. Wala, huwag na tayo mag-warehouse. Gastusan lang tayo dyan. Dito na lang tayo sa ano. Dito ako nakita ng pera eh. Medyo maulan. Sabi ko ba, mukhang pera yun ah. Eh, binalikan ko. Nag-park agad ako. Dito tayo guys sa countdown. Tayo sa ano. Dito tayo sa countdown. Bili tayo ng panggata. Tsaka palaman. Yun lang. Wala tayong palaman this whole week. <clears throat> Kaya tayo ay magpapalaman guys. Tara. I wanna hold you just for a while. Sun in my head. But tayo ay palaman, gata, sa mga gata. Bakeries, no, hindi yan. Fruit cheese corn fruit. Maybe this one here. Pag hindi doon sa isa. Ay, hindi nga.